Araw ng Kadiwa. Ayun o. Bumili tayo ng ating abasto. Bigas. Bigas na twenty, tigti twenty kilos. Oh, sa Kadiwa. Ito. Bumili tayo ng frozen ulam. Pang survive sa isang linggo. Mga frozen foods. Daming tao. Kadiwa dito sa Capitol. Linggin. Ito yung Capitol, harap ng Capitol. Ayan ang Kadiwa. Ito yung Kadiwa, araw ng Kadiwa. Ayan, hinihintay natin si Commander na namalengke. Bumili ng pang-ulam. Bye-bye.